What is up, guys? So for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano magpalit ng battery ng TMX 125 Alpha. So, ito yung binili kong battery, saka kung ano yung sukat. Ito, wait. So itong brand ng battery yung napili ko, Extreme Motorcycle Battery. Yan siya, maintenance free. So, si Manny Pacquiao ang nag-advertise na ito. Yan siya. So, ang sukat na pasok para dito sa TMX 125 Alpha 2019 model. Kasi yung pagkakaalam ko, yung ibang later model, iba rin yung sukat. So, ito siya, 12NN75L. So, pag bibili kayo ng battery or order kayo sa Shopee, yan ang hanapin nyo, 12NN. Yung sa Dayway, yan, Extreme, yan, pare-pareho lang naman. Except yung mga Yuasa. Alam ko iba yata yung pagkaka-numbering nun eh. Pero yan. Napakasimple lang naman magtanggal ng cover. Kaya magpalit. So, pull mo lang dito. Yan. Tapos, tulak papunta doon. Yan, medyo ibababa mo. Tulak. Kasi, naka-hook lang naman siya dito. Tapos, naka-lock lang doon. So, kailangan mo lang ng 10 mm na wrench, box and wrench. Or kaya combination. Ayan. Ito pala, pina-powder coat ko na yan. Kasi nga, kalakalawang eh. So, kung makikita nyo dun sa previous video ko, gindrinder ko yung lock nito kasi nga kinain na yung ano, yung lock ng battery. So ayan. Ito yung bolts and nut. Ayan siya. Ito. Kaya makikita nyo. Sakto siya. Sakto-sakto. Medyo tataas natin ibang mga. Ayan. Lang, medyo damage to. Ayusin ko lang saglit to. Hindi maipapasok bolt niya ito. Damage dumating.
So yan, so syempre habang nandiyan ka na, habang nakatanggal na, di syempre linis-linisin mo na to. Punas-punasan mo na. Yan, tulad yan, medyo madumi na yung wire. Medyo may konting alikabok. Punasan mo na, di ba? Para isang habang nakabaklas, sulit yung baklas mo. Kahit na ba sabihin mo nakatago yan eh. At least malinis mo na rin, di ba? Ayan. Punasan mo ng basahang basa. Pero sabihin mo nakatago yan. Tulong mo na rin yan dun sa motor mo na malinis. Sabihin niya, "Boss, pakilinis naman ako konti oh." Di ba? Ayan. Ayan. Kabit na natin itong battery. Sorry, tuwing umaga may allergy rhinitis ako eh. Kaya singhot ako na singhot. Ayan o. Pasensya na. Ayan. Diba? Basta. So dito basic tools na lang to. Phillips, pwede rin. 10 mm na Allen na wrench. Pero syempre mas madali kung gagamit ka ng Phillips. Pasensya nyo na kung singhot ako na singhot. Yan, ito naman sa kabila. So, positive.
Problema eh. Dumating may tama yung ano, yung battery terminal eh. Nakakainis. Ito, nakakainis. May damage yung battery terminal. Imbis na mas mabilis sana yung pagkakabit eh. Oh. Damage. Ayaw gumitna eh. Sige, pilipit. Ano? Ito minsan nagpapatagal sa installation yung mga ganitong problema eh. Ayaw. Para mas makita natin. Pilipit eh. So, ayan, finally, naikabit natin yung battery na 12NN75. I mean, 12NN7BL. Ayan. Negative, positive. So, next na is babalik natin itong mismong bracket. Same pa rin naman, 12mm na box and wrench or kaya open wrench o kaya socket wrench. Basta 10 mm. Ayun na, secured na siya. Ayan siya. Diba? Okay na. So, after nun, testing mo na lang kung gumagana na ulit yung starter mo, yung mga signal lights, kahit na naka-off yung makina, tas naka-ignition lang. Ayan.
Yan, testing na natin. Ignition. Ayan, umilaw neutral. So, ibig sabihin, goods yung pagkakabit mo ng battery. Signal light. Ayan. Magana signal. Kabila. Magana. Park light yata. Ayan, gagana din yung park light. Headlight, pundido na ata. Headlight na ito eh. So, yun yung next natin. Papakita kung paano magpalit. Ayan. Park light. Okay, okay, signal light. And next is starter. Ah, busina, wala pa eh. Nakakita ba? Okay, gumagana.
Daddy.
So, for more videos and tutorials, tulad nitong sa TMX, just like and subscribe. So, until next video.